Ayun mga ka-hunters, lumipat tayo dito. Walang kaisda-isda doon sa una kong pinuntahan. So try natin dito, baka sakali na may magpakitang isda. Ayan, nakasit up na tayo. Balahan ko lang. Okay. Tuloy na natin. Naman tayo sa tulay. Ay, tinuturo kanina yung mama eh. Ay, hindi tinamaan, hayop, dalag pa naman. Sus. Yung hinihintay kong dalag, hindi tinamaan, oh. Ayan. Nak ng pating. Akala nila pag may teleskopyo, natatamaan mo agad ang target mo. Yun. Ayan, sa pool, pumutos. Kaya lang, tilapia lang.
Sa buloy.
Ah, nakatsambahan.
Oo, kayo.
Namuti agad. Magandang tama, ulo.
Okay, oh. Tilapia.
Oo, tunay na tilapia.
Ha?
Tunay. Eh, karamihan kasi arroyo eh. Madalang lang yung ganito na tunay.
Buti nakikita niya yan. Amoy.
Oo, kasi may ano eh, polarized sunglass. Nababawasan yung sinag ng ano, tubig. Oh, nakaisa na. <laughs>
Ay, sana.
Layo ba rito?
Oh, hirap. Tsambahan din lang pag tama. Saka tiyagaan ang pag-abang.
Tapos, lalim nito.
Oo eh.
Parang talaga. Eh, Koy.
Sige, sige. Kaisa na tayo. Sana may magpakita pa. Tagal na ako hindi nakakakain ulit ng dalag eh. Di pa tinamaan yung dalag na yun. Alang yan talaga. Abang-abang ulit tayo. Baka may lulutang. Matsatsambahan din kitang dalag ka. Yun! All! Yun! Sapol! Sabi ko na eh, matsatsambahan din eh.
Sapol?
Ayan na.
Ay, dali na.
Ay, maliit pa, pero pwede na yan.
Laki ah, dalag, dalag.
Oo, dalag.
Oo.
Ang bakuli.
Ayos. Nakadalawa ka na pala.
Oo eh.
Wow.
<laughs>
Sarap sa ihaw niyan. Laki ah. Malaki-laki rin yan.
Alang iba eh, kaya yan na lang.
Sapol sa katawan ah.
Okay.
Galing ah.
Ayos na yan. Ayan. Nakadalag din. Ayan oh.
Very good.
<laughs> Okay. Maliit lang pero pwede na yan. Ayan guys oh. Okay na yan. Sabi ko na na may lulutang at may lulutang eh. Hindi lang malaki pero pwede na. Kala ko tilapia, dalag pala. Yung may sukat-sukat naman na maganda. Ano, hindi naman sayang ang kabubumba ko.
Sayang dalag yun. Hindi ko na putukan agad. Sayang. Malaki-laki yun. Bagal naman. Whew. Sayang guys, ang laking dalag na yun. Hindi ko naabutan.
Ano
Ah, yan pa lang. Yung. Ayan guys, oh. Dali na naman. Ayan lang, maliit lang. Pero baon pa. Ano kaya? Uy. Pero mas malaki ito kaysa naunang dalag. Mas malaki-laki ito. Ayan. Paano? Ayan guys, oh. Okay na. Alright. Ayan, oh. Okay.
Dalag.
Nakadali ng dalag.
Wala pa naman.
Ha?
Mawala pa.
Huwag naman.
Ah, tumagos.
Oh. Ayan na. Kakarga muna ako ng hangin. <laughs> Mahina na ang putok ng aking laruan. Kargahan ko muna. Okay. Eh, maliliit lang pero pwede na yan pagka ganitong walang ibang lutang eh.
Yan.
Diyan.
Dito rin?
Oo.
Galing ah.
Lumutang, natsambahan.
Ang dalag?
Oo.
Galing yun.
Matagal lang mag-abang.
Oo.
Talagang tiyagaan.
Tapos paano mo siya na ano? Ay, yung ano mo? Panse.
May tali ang bala.
Oo, may tali. Galing.
Para pag tinamaan, hihilain na lang. Sayang kanina, laki ng dalag. Hindi ko naabutan. Kaya lang dami nang nakatambay dyan sa taas. Kaya malamang na hindi na lumutang yun. Pag-asa ko na lang dito sa may poste. I-expect ko na dito siya lulutang. Nang po nandyan lang. Dyan lang yan namamahay sa may poste na yan. Oh. Ang poste ng tulay. Sana lumutang siya. Lumutang siya ulit. Itong paniniksay, consider ito na ano eh, sports fishing sa mga hobbyist. Kumbaga eh, hindi mauubos ang isda kung ito lang. Dahil kung ano lang ang nakikita, yun lang ang napuputukan. Eh kalimitan naman ang isda ay nasa ilalim, lubog. Kung lubog, hindi siya basta-basta mahuhuli ng maniniksay. Ang lambat na pino, ay patay! Kita niyo yun? Tumalon. Kaya pagka hindi ito tinamaan, yari ang bala. Pusti yun eh. Ito tinamaan eh. Aro, aro, putol pa. Anak ng... Ay, puta. Sapol sana, kaya lang naputol ang tali. Ay, nako. Sayang yung dalag na yun.
A few minutes later.
Hey guys, nakauwi na ako. Nandito na ako sa bahay. Ito at lilinisan ko itong aking mga nahuli ngayong araw na ito. Sa aking paniniksay. <laughs> Kahit pa paano ay may huli naman. Ayan o.
Kaya lang maliliit lang. Ayan. Dalawang bakuli. Tawag nila bakuli sa Cainta. Pag maliliit na dalag. At napiki ako sa arroyo na yan. Akala ko'y tunay. At isang original na tilapia. Yan lang nahuli ko ngayon guys. Lilinisan ko muna. Para naman hindi masayang at nang maprito. Tama-tama, hindi pa ako nag-aalmusal. Ito ang aalmusalin ko. Ako lang naman kasing kumakain ng huli ko dito eh. Kaya linis ko, huli ko, linis ko, at kain ko. So, yan guys. Hanggang sa susunod na lang. Kung bago ka pa lang dito sa channel o napadaan ka lang, baka pwedeng mag-iwan ka ng like at subscribe mo na rin para madagdagan <laughs> naman ang ating followers. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Sana nagustuhan yung video. Bye-bye!